Mga kasari, so i-flex ko lang yung aking mga napamiling pangrekados. Ayan. So ang lalaki nito. Ano? Siling haba. Ayan, isang dangkal mahigit. <laughs> Tapos meron akong carrots dyan. Ayan. Tapos limonsito, tomato, tapos bell pepper. Ayan. So ayan lang yung dinisplay ko dito, yung mga magkasya lang dito sa lagayan. Tapos sa ilalim, red onion at saka uh, garlic. So nakalimutan kong bumili ng uh, luya. Wala akong luya mga kasari. Ayan lang. So ayan lang, pasilip ko lang yung aking pangrekados. Ayan. Ayan lang available. Tapos pasilip ko na rin yung aming, ayan. <laughs> Ah. Hmm. Oh, meron pang di-display dito sa labas. Ah. Mga pilas-pilas na mga ganito. Ah, dyan ilalagay. Ayan, katulad ng pagkalagay ng ganyan. Hmm. Hindi pa tapos. Hmm. Hmm.
Lumboy daw.
Wa pa lagi na eh.
Ha?
Wa pa dili, wa pa man maghatod din tighatod.
Kape stick be. Sa.
Sa kuan, Lumboy.
Sa imo kuya?
Kape stick. Oh. Duha lang niya sa ka Winston. Winston usa.
So ayan yung ating mga ready to drink.